Magandang araw sa ating lahat guys. So naglabas po yung Jawazat ng announcement. Yung three years ban wala na po. Lahat ng uh, umalis ng Saudi Arabia gamit ang exit and re-entry visa ngunit hindi nakabalik ay maaari nang makabalik muli sa kaharian gamit ang bagong visa. Uh, anytime po. So yan. Source po niyan sa ano po, may, sa K S A Expats po yan guys. So dito po, uh, may upload po dito sa ano, Good news sa mga kabayan, Jawazat announcement. So, the General Directorate uh, Passport Jawazat. Lahat ng umalis sa Saudi Arabia gamit ang exit re-entry visa ngunit hindi nakabalik ay maaari na pong makabalik. Uh, nilifted na po yung three years ban mga kabayan. So magandang balita po ito sa ating mga kabayan na gustong bumalik na nang nagbakasyon tapos hindi bumalik sa hindi nagre-entry. So yan po guys, maraming salamat po. Uh, God bless po sa ating lahat.